Mga kadeliver, may tips naman po ako sa inyo. Kung sakali po kayong magpapandar ng truck pag umaga, siyempre yung oil latin na sa baba. Kailangan po pag start, hayaan mo munang nakandar yung truck, huwag munang diinan yung selinyador po. Mga thirty seconds po or one minutes para magandang takbo ng truck at hindi agad nasisira. Paka-start mo, hayaan mo na muna pong mag-andar siya pag umaga, pag unang andar ng truck po. Para po yung oil magdaloy muna sa iba, iba't ibang parte ng loob ng makina, mga kadeliver. Ganun lang po. Kasi pag start mo na, pag revolution mo agad, pwedeng masira ang makina or kumatok. Kasi yung oil nasa baba pa, mga nakadikit pa yung mga bearing. Ganun lang po mga kadeliver. Hayaan mo nang umaandar siya, huwag mo nang ididiinan ng selinyador na napakalakas. Ganun lang po kadeliver. Like and share na lang po. At pakisubscribe na lang po sa YouTube channel, Kadeliver Vlog.